Hi guys! So, palabas na kami. By the way, ito nga pala ang bahay ni Jonah. Pag may nakita kayong puting-puting bahay, sa kanya na po yun. <laughs> Pagpasok namin, hindi na halos pa yung makita sa sobrang kaputian ng style niya. <laughs> So, ayan.
Anong ginagawa mo? Ano yan?
Live, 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 live ba yan?
Hindi, Ano
Hindi siya live. Ano, video. Video lang siya.
Ang hirap magnakaw sa bahay na ti Jonah.
So, ito po si Jonah, may-ari.
Kasi hindi ko alam kung paano buksan.
Ano siya tawag nito? Magdala lang kaya ako ng
Yeah.
Sabi ko sa'yo.
I will drive.
Meron ako ng kumot at saka unan. Kasi ang lamig.
Yeah, nilalamig kaya ako.
Walk ba, ha? We will walk or
Yeah, but later it's cold there.
Come na.
The temperature is down.
If your husband will go there also, we go together, no?
No, here.
After you will miss your wife.
Gusto niyo maglakad tayo? Para ma natin? O, sakay tayo sa kanya?
Sakay tayo.
Sakay tayo?
Oo.
Sige, Marta.
Mambababae, ang manlalalaki na po si Jonah. <laughs> Tingnan niyo po ang katawan ni Jonah. Sinasabi niya tumataba siya, ang payat kaya ng legs mo.
Kahit sino?
Ikaw.
Oh?
Oo.
Nung nakaraan, mas payat siya.
Mas payat ka.
Si ano?
Ah, ang dami mong stress. Ayan na po.
Hindi, nagtrabaho kasi siya eh.
Hindi, tsaka yung ano ko nasa, paano, ata. Ay, yung ano mga
Tara.
Oo. Parang ano lang tayo, pupunta tayo sa ano ah.
Puntahan, makikikain po kami.
Eh, <laughs> cellphone na asawa mo.
Dito tayo sa likod daw po.
Kasya dyan tayo?
Kasya, oh, kasya tayo.
Kung sige, ang tatuloy.
Oo, si Gina sa harap ka, Gina. Kasya tayo.
Tatlo pala dito sa likod.
Oo. So, ngayon guys, paalis na kami. Ihahatid kami ng asawa ni Gina kasi papunta rin sila sa place kung saan kami pupunta. Ayan na po si Gina. Sino naghahanap kay Gina? Nandito po siya. <laughs> Kung may pinagkakautangan man kayo.
Ako pa ang may utang sa inyo.
<laughs> Ayan.
Bible.
Nagba-Bible yung asawa mo?
Church lang eh.
Punta tayo ng church? Pwede na umupo sa loob?
Alam mo kasi
Where you going? The mountain?
Nagtatrabaho na
Hi guys! So, nandito na kami sa may grocery store. So, kasama namin sila, ito yung mga kasama namin guys. Si Jonah, si Aminia, tsaka si Gina, tapos yung asawa niya nandoon. So, ayan. May pinag-uusapan silang seryosong bagay sa loob. Ayan na po. Tara na sa loob! Okay na. Say hi to my vlog! <laughs>
Hi guys!
Pwede mag-video sa loob? Kasi nagbi-video ako sa grocery store dito eh.
Sige, mag-video ka tapos kapag pinagalitan.
Okay lang? <laughs> Oo nga. Tingnan natin kung papagalitan ako pagpasok. Si Gina naman, ang tagal-tagal. Anong seremonya yung sinasabi niya sa asawa niya?
Bibigyan siya ng ano, ng code ng card niya.
Ah. <laughs> Yung card niya nasa ako, kinuha ako. <laughs> Ayan guys, inaantay lang namin si Gina. Ciao! Ciao, ciao! Tara na! So, papasok na kami sa may grocery. Ito yung first time guys na nagsama kaming lumabas. Apat. Apat ba kami? Yes, apat kami. So, yung dalawa nag-uusap pa doon sa likod. Hindi ko alam pinag-uusapan ng mga dalawang yun. <laughs> Nandito si Aminia guys, yung mga naghahanap kay Aminia. So, papasok tayo sa may grocery guys. So, tignan natin kung papagalitan ba ako <laughs> ng video. Kasi nagbibideo talaga ako sa may grocery, no? So, ayan. <laughs>
Enjoy pa ako. Enjoy, enjoy.
Di Gino sa Brazil.
Kailangan ba ng trolley? Ayan guys, kukuha lang ng trolley.
Protektado sila ng gobyerno dito.
Hindi sila nagbabayad ng tax.
Hindi.
Wala bang maliit na trolley? Ang lalaki lahat. Kanina pa ako salita ng salita eh.
Ay!
<laughs>
Dito kami ngayon sa Junina.
Silent muna tayo, okay? So, papasok na kami guys sa may grocery store. So, ayan. Oops.
So, may listahan si Jonah.
Listahan ako, tsaka may price.
<laughs> May price. Really? May price? Hindi laki yung price?
More na lumaki.
Oo nga, yes.
15 tumaas, nagmahal, 17 ngayon.
Ano to? Coffee? I think biscuit. So, ayan guys.
You show the price.
17.99.
Pinagtitinginan tayo kasi nagbibideo ko nakaganyan pa. <laughs>
Special kasi tayo, kaya iba yung mukha.
Ah. Oh, yes.
Tapos sama-sama pa, no?
Bale, ito nga.
Ano?
Cute of Santa Caterina.
Ay.
Oo, ang mahal. Ang mahal the price.
Tingnan mo, bibilhin ko.
So ito guys, bumili si Jonah ng bigas. Ganyan po ang binibili niyang bigas. Taran.
Every day.
Dito guys, marami silang tinitinda kaso walang mga Asian food. Wala kayong makikitang Asian food dito sa may grocery. Ayan. Hi guys! So, katatapos lang namin mamili. Wow! <laughs> Ito ang mahirap pag nag-video ka na nakakatuwa ka sa hagdanan.
May itlog ka dun, sis?
Meron na,
Meron din. Tsaka egg.
So ngayon guys, papunta kami sa next destination namin.
Siguro mga ano na to, kasi nagamit namin kanina apat.
Pero ako, oh my, it's getting cold again.
Yes.
Minus apat.
Pwede
Ay, last sis.
Saan na tayo? So ngayon guys, paalis kami.
Doon sa Japanese, oh. Sa Japanese?
Hindi na namin alam yung next destination namin.
Oo, doon pa tayo pupunta.
Pero mas marami, mas marami siya.
Anong mga tintero yung gagamitin natin? Simento bigay?
Hi guys! <laughs> So, hi Gina!
Palamig ng palamig.
Malamig ba? Anong gusto mong weather?
Yes.
Mainit o malamig?
Init.
Mainit?
Mainit na merong ano, electric fan or ano.
Pero pag mainit dito ng sobra-sobra, may ano, marami palaruan din sila sa mga bata.
Kung mayaman, aircon.
So, papunta kami dyan guys.
Meron ano, pang bata.
Oo. Parang may event. So, ito guys, ang makikita ninyo dito. Isa po siyang fish market, which is pwede kang bumili ng mga fish doon. No? Tara.
May gym.
May gym din dito guys.
Taas.
Sa may taas. Traffic dito guys kasi on the road na siya. Siguro pauwi na sila. At saka dito.
Ngayon, sa lake pa lang kami. Hindi pa ito masyadong malamig. Pero doon sa ano, dagat, maalon doon, mas malamig.
<laughs> Yes. So, ayan.
I told you.
So, ito guys, mga isda.
4 kilo.
Hi!
Quanto na? 20 com ovo, meio ovo 20.
May mga shrimp din dito guys. Oh.
Siguro may mga 2 kilo.
So, ayan guys, nag-grocery na kami. So, bumibili si Gina ng bag niya for traveling. Ayan na po, namimili na.
Hindi, ito, kasi lalagyan natin. Oh, ang bigat pala nito. Ay,
Bibili mo yan?
<laughs> sa'yo
Sure ka, sis? Para lang lagyan ng magbag na
Nagsha-shopping. Nakabili na ako ng palda. And the price is 70 riyal.
Yung magiging gagamitin din ng asawa mo, sis. Kaya na, oh, tulungan.